Nagtinabangayin ang Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau o Civil Service Commission Region 11 sa kipahigayon ng International Coastal Cleanup 2025 nitong Sabado, Setyembre 20. Girumbo sa mga volunteer ang baybayon sa Barangay 76-A, Bukana, Davao City, Aron Hinluan. Ang 76-A, Bukana, ang pinakadako nga barangay sa syudad sa hisgutan ng LAD area. 1,705 ka-volunteers kikan sa nakalain-laing ehensya sa gobyerno, eskwelahan ug civic groups ang misalmot sa coastal clean-up. 582 kasako kung 3,201.25 kilo sa basura ang ilang nakulekta. Gipasalamatan sa Barangay Council sa 76-A Bukana ang nagorganisa sa aktibidad o ang mga partisipante kaya ang ilang barangay ang usa sa mga napili ng clean-up sites. Gipasiugda ang kaimportante sa susamang mga inisyatibo sa pagpalambo sa komunidad o pagatiman sa palibot. Gipasiugda sab sa DENR 11 ang kahinungdanon sa kolaborasyon aron masulbad ang pulusyon sa baybayon o mapanalipdan ang marine ecosystems. Gipasalamatan sab sa EMB 11 ang tanang misalmot sa coastal clean-up o nagpasalig ang ilang opisina na maningkamot sila alang sa Sustainable Coastal Management kung malungtaron na pagdumala sa baybayon. Ang International Coastal Cleanup 2025 subay sa 125 Philippine Civil Service Anniversary na dunay tema na Clean Seas Against the Climate Crisis, Tayo ang Solusyon di ng kalihukan nagpasabot sa kinungdanon sa padayon nga aksyon o kolektibong responsibilidad sa pagpanalipod sa marine environment o pagtubag sa epekto sa climate change. Kini nga dubli nga selebrasyon sa serbisyo publiko o pagatiman sa kiniyahan, dili lamang nagpaabot sa dedikasyon sa EMB-11 alang sa sustainability apan usab nagpakita sa ilang tinguha nga maprotektahan o mapalambo ang palibot sa baybayon alang sa karoon nga hinerasyon o alang sa mga umaabot pa. Eugene, hinutan. newsline 4 beats stay safe